Ayun, minsan pa, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga, Pilipinas. Yan. <laughs> Good morning po. Ngayon po ay araw ng Sabado, ika-18 sa buwan ng Mayo. Yan pong nasa left side natin, Tagaytay Highlands po yan. Pero tayo, didiretso tayo dito dahil after 7 months ay update po natin sa inyo itong so far ay siyang pinakang best alternate route kung ikaw po ay manggagaling ng Calamba papunta ng Tagaytay. Ito nga pong Tagaytay Bypass Road. Ang oras po natin, 9:44 ng medyo kumukulimlim ng umaga, no? Ito po yung ating trip guide sa inyo mga kabayan. Inumpisahan po natin dyan sa Mayapa. Sundan nyo lang po yung naka-blue na highlight sa ating pong Google Maps. Babaybayin nyo po yung kalsada na yan papunta ng Ciudad de Calamba and then kanan po kayo. Then Bungo Road. Dire-diretso lang hanggang marating po natin itong lugar na ito. Dadaan pa po pala muna ng Bubuyan, Bubuyan Road and then Bungo. Then hanggang dito na po sa Mabato. Ayan. Ang isi-search po ninyong keyword ay Dapdap East. Tapos yung location ay Mayapa o kahit dyan sa may Mayapa Elementary School. More or less ay 18 kilometers po yan. Nakakapagtaka. Yun pong ating vlog galing dyan sa Lawa. 14 kilometers lang siya. No? <laughs> Something like that. Pero so far, sabi ko nga po sa inyo, ito po yung pinaka the best alternate route kung ikaw po ay punta ng Tagaytay from Calamba. Sundan nyo lang po yung ating biyahe. Sinamantala po natin yung pagkakataon na hindi pa tuluyang nagtatagulan. No? Marami pong nalilito dito. Dito po tayo sa baba. Ayan, oh. Dito sa rough road na ito. Mga ilang beses na rin po tayo nagpunta rito. Pang-apat na po yata ito. Kaya lang, ganun pa rin yung kanyang sistema, no? At sabi ko nga po sa inyo, pag nagtag-ulan, kay-kay naman na naman ang putik din eh. Kaya sinamantala po natin habang medyo Nag-uumpisa pa lang yung ulan-ulan. Ano? Kahapon napakalakas ang ulan. Grabe. Nagsasalimbayan ng kulog at kidlat. Saka nakita nyo naman yung bagnas ng ulan, oh. Naanod yung mga tambak. Delikado po yan sa mga nagbabike, madulas yan, nag-i-slide yan. Minsan kahit sa mga nakamotor, ingat-ingat po tayo. Eto na po yung Arico Mabato Bridge. Yan. Shoutout po sa mga nakadaupang palad natin kanina rito. Mga taga Las Piñas daw po sila. At may kasamang nagbibisikleta kaya inaalalayan yung nagbabike. Same situation pa rin kabayan, pero pagdating dyan sa itaas ay ready na siya na ano, sementohin. Makita nyo maya maya konti. Pinatag na siya, ang luwang. Opo. Medyo mabagal yung pacing ng trabaho kasi nga after 7 months na nanggaling tayo dito, eh konti lang yung nadagdag na improvement. Pero at least no, mayroon. Hindi siya natetenga kahit papaano. Ito na po yung sinasabi ko sa inyo. Samantalang tayo po ay naglalakbay nga ay isisingit-singit po natin yung ating pong mangilan-ngilang aerial shot dito. Ito yan, no? Dati dyan sa itaas ang daan. Pero ngayon ito na po. Napakaluwang. Nilalagay na siya ng kanal. Pinakang drainage niya. Ayan, no? Buhos yan. Hindi siya asintada. Siguro half day lang yung mga gumagawa dito kanina. Buhos ba yun? Yun yata ang poste, ang buhos eh. <laughs> Oo. Di po natin sure kung asintada yan o buhos, no? Pero wala tayong makitang marka ng ano, ng parang buhos, buhos siya, oh. Matibay yan kumpara sa asintada. Anyway, andito na tayo sa Barangay Mabato. Sakop pa rin po ito ng Calamba. At medyo kumukuli-kulimlim na. Natatanaw na po natin yung itaas ng People's Park. Ayan. O, di ba? Konting-kunti na lang, pwede na siyang sementohin. Welcome, Barangay Mabato. Fiesta po pala dito nung nakaraang May 12 and 13.
Approaching na po tayo sa Snake Road. At good news po mga kabayan, daming bikers. Oh. Palusong yung kanilang ginawa. Mahirap kasi pagpaakyat eh. Good news po mga kabayan, ayan oh, mayroon na siyang lamp, street lights na mga solar lamp. Ako. Dito ay magkabila yung lagay niya, pero banda riyan ng konti. Parang nasa isang side na lang siguro, lalagyan pa yung kabila. Eh, meaning maganda na pong magdaan dito ng gabi, no? Maliwanag na siya kasi mayroon na siyang ilaw na solar. Medyo malamig-lamig na yung CME dito. Ito na yung Snake Road. Mag-uumpisa na tayo dito mga kabayan. Hindi siya kaya ng segunda lang eh. Talagang magpipermera at magpipermera yung motor natin dito. Ayan. Second gear. Pero pagdating dun sa sikong-siko, yung yan, pang yan. Yung sikong-siko na yan. Talaga, kasi hindi mo na pwedeng hiritin ng hirit na hirit. Baka mag-overshoot. May kasalubong tayong tarak na may kargang construction materials. Yan, oh. Yan na naman. Gapang, oh. 5,000 yung RPM natin, nakapermera. <laughs> Eh, nakailang punta na tayo dito pero still nakaka-excite pa rin yung ano, no? Yung kalsada. Ayan na yung sinasabi ko sa inyo po mga ilaw. Oh. Mayroong dito sa left side lang kasi wala siguro mapaglagyan dito sa kabila. Tapos pagdating doon meron na uli. Ayan, oh. Paakyat yan dyan. Ito pinakahuling ahon na medyo matarik-tarik na dadaanin natin. Nilagyan siya ng bakod na ganyan, oh, for safety. Nagre-reflect yan sa gabi. Tapos meron tayo mga snapshot dito ng aerial footage dahil in-approach po tayo ng isang gwardiya. Bawal daw magpalipad ng drone dito. Kasi ito palang area na to na nasa right side po natin, private property. Kung titingnan nyo sa mapa, El Shaddai Mountain of Faith nakalagay.
Pasensya na po, hindi natin alam eh. Pero hindi naman ang sa layo natin na mag-survey ng lupa, no? <laughs> Itong kalsada yung ating pakay. Opo. Dito yung entrada niya, oh. Bago lang siya. Ayun, paalala sa ating mga kababayan, no, na nagpaparot pa rito, huwag niyong kalimutang magdala ng payong dahil bigla-bigla na lang bumubuhos ang ulan bandang hapon sa kagabi. Yan. Ganda na rito, medyo kahit mag-aalas 10 na ay malamig yung simoy, no? Kasi nga umulan kahapon, saka nakita nyo naman ang daming puno. Isa pang good news kabayan, yung pong mga poste rito na nasa gitna ay wala na. O, tingnan nyo. Diba, butas na lang yung natira. At maidagdag ko lang po, no, katulad nitong ating nasa bandang kaliwa. Eh, yan, tatamaan siya ng kalsada. Siguro hindi pa sila nakakasundo sa right of way. No? Yan. Diyan siya, oh. Ganda pa naman ang view rito. Ganda. Ganda ng mga condo. Ganda naman ang kalsada, oh. Ganda bumangking, no? Pero dahan-dahan lang, baka mag-overshoot. <laughs> Ito agad ang na-notice po natin kanina, yung pababa tayo dyan. Kasi inumpisa natin doon sa may barangay Mabato, no? Paakyat dito. Ito pa isang ano, hindi pa nare-resolve na right of way. Parang abandoned na house naman na yung nasa left side. Opo. Malapit na po tayo sa dulo nitong bypass road na ating pong tinatahak. Ito po yung ating latest update nga po dito sa Tagaytay Calamba Bypass Road. Ayan. Ayan na yun sila yung ating mga nakadaupang palad kanina na nagbabike. Tiyaga din, ano? Ang palakas ng stamina si sir. <laughs> Nandyan na yung mga kasama niya sa unahan siguro. Ito na po yung dulo, yung Dapdap East. Yan, makita nyo. Bahagi na po ito ng Tagaytay. Ayan.
Samantala, hanggang dito na lang po yung ating vlog ngayong araw. Pag kumaliwa po tayo papunta ng People's Park, pag kumanan papunta ng Twin Mansion, papunta ng Can Golf, Canlubang Golf Course. Ayun, sa mga ngayon lang po napagawi sa ating munting channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pakipindot po ang notification bell para lagi po kayong updated anytime na mag-upload po tayo ng video. Kung muli si Kabayang Alex, lagi nagpapaalala, ingat po tayo, lagi tayong manalangin at pasalamat. See you po on my next vlog, God willing. Hasta bye bye.